Ang bibili mo?
Kape na naman ah.
Tape. Kasya na yan.
Kape na. Oo.
Tinapay?
O di, pangtulak na. Pangtulak.
Pantulak. Apatay tayo dyan. Ano ba itutulak natin? Ikaw ang?
Dosto ni Alarcon.
Ah, Gesto ni Alarcon.
Ayun.
Sanggala.
Kasi nakita ko yung plate number kanina.
Oh.
Sabi ko kay Daddy Frankie to ah. Sabi ko, sir, kilala ko sir kasi nung bumibili kayo ng crab, Daddy Frankie to, sabi ko, oo.
Oh, kilala niyo plate number ko? Oh, may plate number na pala to. <laughs> Hati-hati kayo ha. Okay, hati-hati kayo. Oh, one, two, three. Ilan na? Four. Saan?
Doon sa, sa
Sa?
sa eskwelaan.
Ah, sa eskwela. Anong barangay po?
Barangay Hall.
Barangay Hall? Anong barangay?
Doon.
Oh, saan ka papunta, kuya?
Diyan lang oh, sa gasolina.
Oh, teka dyan ka?
Oo.
Anong pangalan mo?
Salazar pa.
Salazar?
Hmm.
Hindi, yung pangalan.
Cesar nga.
Cesar.
Hmm.
Ah, Cesar Salazar. Oh, ilang taon ka na?
Legal name. Diyan lang oh.
Saan ka galing?
Diyan lang. Sa looban.
Sa looban. Punta sa nanay mo?
Oo.
Saan nanay mo?
Nandun sa Maynila.
Ano sa Maynila?
Oo.
Saan ka nakatira?
Diyan lang oh. Diyan lang.
Bigyan kita ano? Bigyan, bigyan kita ang pera mo.
Hmm.
Ano gagawin mo sa pera?
Iniipon.
Ha?
Iniipon.
Iniipon mo?
Oo.
Ha? Marami ka ng ipon?
Oo.
Ba't ka nag-iipon ng pera?
Ki, pangbili ng kwan.
Pambili ng?
Kape.
Ah, tapi.
Oo, para may masmasan eh.
Ha?
Para may masmasan.
Ah, para may masmasan. Bakit?
Oo.
Ano bang ginawa mo? Ba't hindi ka na masmasan?
Kaya parang,
Parang?
para,
Ano ba nararamdaman mo?
wala. Wala lang.
Ano pangalan mo ulit?
Cesar nga yung lady.
Cesar?
Lady name yung tawag doon.
Ha?
Little name.
Ano yung little name? Oh, ilang taon ka na?
Salazar yung tawag doon. Ah, isa.
Isang taon ka na.
Oh, isa lang yung tawag doon.
Ah, hindi, yung taon mo, ilang taon ka na?
Nakalimutan ko na.
Ah, nakalimutan. Okay, bigyan kita pera, one hundred.
Oh, nakalimutan ko na eh.
Magkano yan? Tingnan mo nga.
twenty.
Ah, twenty. Akala ko one hundred.
twenty oh.
Ah, twenty. Magkano ba gusto mong pera?
<laughs> Yo, isa lang.
Isa, oh. Isang piraso yan.
Oo nga eh. Oo nga. Hmm.
Ang bibili mo?
Kape na naman ah.
Tape. Kasya na yan.
Kape na. Oo.
Tinapay?
O di, pangtulak na. Pangtulak.
Pantulak. Apatay tayo dyan. Ano ba itutulak natin? Allah!
Ganyan oh.
Ah, ganyan. Ano yung ganyan?
Tubig para,
Ah, tubig <laughs> naman pala eh. May lusot. O, ito, bigyan kita.
oh, para three thousand yung tawag doon.
one thousand. Ha?
three thousand.
three thousand yan. Tignan mo, magkano yan?
Dalawang libo.
Ha?
Dalawang libo.
Dalawang libo. O, dagdagan natin. Another dalawang libo.
Uy, sakto.
O, magkano na?
twenty na naman. twenty na naman.
twenty na naman. Tignan mo ah. O.
twenty na lang.
<laughs>
twenty na. Oo, oh, para.
two hundred na yan. O, anong gagawin mo sa two hundred twenty?
Okay, two hundred.
O, ha? Anong gagawin mo? Anong bibilhin mo?
Tinapay.
Tinapay. Tapos, tape.
Oo, para.
O, para?
Para may basbasan yun.
Maimas. Bakit ka ba? Ano ba ininom mo? Ba't gusto mo maimasmasan?
Para lumakas na naman ah.
Ah, lumakas.
Oh.
O, sige. Ingat ka ha.
Oo.
Okay na yan?
Oo, okay na to.
Dagdagan natin.
Okay na to.
Ha?
Oo, oo.
Okay na yan?
Oo, okay.
Sigurado ka?
Oo, okay na to.
O, sige, dagdagan natin. Na, o.
Oh, di sige. Sakto na yan.
Ha?
Sakto na to.
O, ano sasabihin ni Kuya Baltasar?
Oh.
Taga saan ang barangay mo?
Doon sa loob.
Doon, malayo?
Dan lang oh.
Ilan kayo magkapatid?
Pag eh, anim. Ako pang lima.
Anim. Ikaw panlima.
Oh.
Ano pangalan nanay mo?
Ayan, nyala. Hindi.
Hindi niya alam.
Josephine.
Josephine nanay mo.
Oh.
Tatay mo?
Alarcon. Ako.
Alarcon. Hindi, ikaw si Cesar Baltasar ka mo.
Oo eh. Akong kanya eh.
Ik- ikaw ang?
Dosto ni Alarcon.
Ah, Gesto ni Alarcon.
Ayun.
Sanggala. O, sige, ingat ka ha.
Oo.
Okay, ingatan mo yung pera mo.
Nandito.
Okay. Yan, mga kababayan, ah, tiga dito lang daw siya kaya binigyan natin pambili tinapay. Bye-bye! Ingat ka, kuya.
Oo, sige.
O, sige, bili ka na ng pantulak. Yan, mga kababayan, si Kuya Cesar daw siya. Nadaanan lang namin, inabutan lang natin ng pangmerienda niya. Yan, maraming maraming salamat po mga kababayan and God bless po.
Nung bumibili kayo ng crab.
Oh.
<laughs> Ah, dito tayo.
Oh.
Sige po.
Ito apo namin. <laughs>
Mm.
One, two, three. One, two, three.
Taga saan po kayo?
Ala, dito lang sa Barangubong na ano, Daddy.
Oh.
Sa, di, dito na rin.
Barangubong. Kayo yung may dala ng motor?
Opo. Kasi nakita ko yung plate number kanina.
Oh.
Sabi ko kay Daddy Frankie ito ah. Sabi, kaya humingi ako ng ano, sticker.
Oh? Kila oh, kilala niyo plate number ko?
Kilala ko sir, kasi nung bumibili kayo ng crab, ito forty-four seventy-five, <laughs> nakita ko, si Daddy Frankie ito, sabi, oo, nakita ko sir nung ano, bumibili kayo ng crab, yung umuulan, magkakain sana kayo ng Paris.
Oo. Oh. May plate number na pala to. <laughs> Oo. Opo.
Sabi ko, wala dahil umuulan yata doon.
Oo.
Kaya yun, bumibili kayo ng crab.
Crab na lang nabili.
Maliliit. Tatlong kilo yata yun.
Opo.
Nabili niya.
Ah, galing ah. Pangalan niyo po, tay?
<laughs> Ernesto, sir.
Sino yung kasama niyo?
Amandri apo ko.
Ah, apo niyo na.
Uh,
Namamasada kayo?
ah, hindi po.
Ano?
Senior na eh.
Senior ah, service.
Opo. <laughs> Bumili kami ng gamot kasi.
Ah, sige po. Sal ah, bumili kayong gamot.
<laughs> Opo, para sa arthritis.
Oh, salamat tay ha, sa panunod nyo.
<laughs> Ah, salamat din, sir. Opo.
Ah, tay, magbigay ako pang merienda.
Ay, oh, thank you very much.
Ha?
<laughs> Ah, thank you kay Daddy.
Ito. Ano? Ha? Ito, pang merienda.
Ah, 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 thank you po.
Mga followers natin yan. Ha?
Opo nga, sir. <laughs> Dati po, oh, thank you din po.
Ayan. Sige tay, salamat po. Ayan. Hindi kami makahinto doon, lalo na masikip. Ayan.
Opo.
Eh, nakita ko nandiyan kayo sa likod. Kaya sige, pasensya na po.
Opo. Oo, thank you po, thank you po.
<laughs> Salamat tay sa suporta.
Salamat po. Ay, sticker pala.
Ayan. Oh.
Sticker po.
Oh, ay ito.
<laughs> Ay, oh, thank you po, thank you.
Oh, sticker. Ayan. Salamat tay, ingat po kayo. Thank you. Ayan, mga kababayan, si tatay, nadaanan namin doon, masikip ang area. Hingi ng sticker. Kaya dito kami tumabi at uh, yun, nagkukwento siya. Uh, followers daw natin, uh, viewers. Kaya, salamat tay, ingat po. God bless. Thank you.
Opo po.
Ingat. Ayan. Salamat, salamat mga kababayan. Ayan, talagang humabol pa talaga si tatay. Kaya maraming maraming salamat sa mga lolo't lola natin, mga senior nating uh, uh, followers. Ah. Ano? Ay, ganon?
Kami ng ano, ng sticker!
Ha?
Sticker, sir.
Ay, sticker. Oh, bigyan sila sticker. Nakapalo?
Nakapalo kami lahat.
May share, may share? Ay, patay. Share kayo ng video ha. Sige, share. Sige, tingnan na. Kailangan may mga share video. Share mo.
Ay, wala pala akong load.
Ay, hindi pwede yan.
Ay, dati wifi ko dito.
Anda. May share. Ha? Kailan may share yan? Share nyo yung videos natin.
Mm.
Oh. Ha? Nakapalo na yan.
Nakapalo na sa!
Patingin. Ba, sa iba ka nakapalo eh.
Kasi ano, share itilik ko na.
Oh?
Oh, oh.
Ilan ang followers niyan?
Ah.
Oh, sige, tignan mo ilan ang followers niyan.
Awang mo tikwan ni, awang mo ni, kasi mo nang ni.
Ha?
four million.
Ay! <laughs>
Four million!
Ah, four point four. Anong lugar ito?
Barangobong!
Barangubong.
Yes!
Carmen?
Di po, Villasis.
Ah, Villasis. So lahat ito nakapalo.
Aba!
Kaya, <laughs> Ito na yung sinasabi ko mga kababayan, basta nakapalo ka, hindi ka mawawalan. Ha? Basta may share, ha? Okay. <laughs> Bigyan natin pang merienda. Ha? <laughs> Quiet!
Hoy, Daddy Frankie, nakapalo po ako.
Asan ang cellphone mo? Ah, wala. Ah, wala. <laughs> Oh, behave, behave. Behave. Okay, dahil marami nandito ngayon lahat. <laughs> Okay, bibigyan ko kayo pang merienda lahat. Okay. <laughs> Hati-hati kayo, ha? Okay, hati-hati kayo. Sino nga hawak? Ay, ikaw. Oh.
Oh, dahil may barbecue ako.
Oh, ay, may, oh, pakainin mo sila barbecue, ha? Oh, hati-hati kayo, ha?
Na, na,
Hati-hati kayo. Oh.
Ubusin mo, sir.
Kailangan nakashare ang video natin. Okay. Ganon din sa YouTube channel natin, ha? Oh, one, two, three. Ilan na? Four. Four, five thousand. Hati-hati kayo, ha? Hati-hati. Hati-hati, ha? Lahat kayo. Salamat, salamat. God bless po. Ha? Oh, sige po.
Dahil lang po kasi ako dito, taga Santo Tomas po ako.
Ha?
Dahil lang po ako, taga Santo Tomas.
Ah, taga Santo Tomas ka. Oh, sige. Ayan.
Nagtitinda po ako ng mais.
Oh, ganon. Sige, sabihin mo sa mga kapitbahay mo doon, ano, mag-share, tapos pag nadaan ako.
Ay, pa-picture man day.
Di ba?
Pa-picture din kami dito.
Sana makapunta. Sige, picture na. Baliktad, baliktad.
Mapagay mo tayan yun nga eh. Hindi, Daddy.
Baliktad.
Hindi, awanan.
Ayan na, oh.
Pandam. Pandam.
Oh, ayan na, oh. Dito naman, oh, kaway. Yay! Salamat po, salamat. Bye-bye po. Thank you po. Thank you po.
Sticker nga din.
Tayo, sa'yo. Ha? Anong mais? Asan? Pupunta na lang kita doon. Hello po. <laughs> Hello po. Sige po.